Matagal ko nang hinahanap, nandito pala oh, yung yung ano, bato sa bato. Yan, yan na oh. Nagpakita oh, tignan mo. Oh, para sa akin, Sir uh, Sir Albert Rico, ito na yung bato mo sa bato na ginawa ko pampaswerte.
Peekaboo.
Ayan oh, nagpakita, ang tagal ko hinahanap, ilang linggo na. Ayan oh, sa daan. Ayan, dito, dito pala nahulog. Ayan oh, witness, di ba? Kita ko ba? Oh, witness si Kuya. Ah, witness. <laughs> Hindi akin to. Tagal ko hinahanap to. Natanggal to sa kuwan ko eh. Natanggal sa kuwan ko to sa kitchen. Ito, ito yung nakita ko dito oh. Oh, maglalakad ako oh. Yan, dito pala nahulog. Yan, ito kasi sa bahay. Ayun, bahay namin yan ah. Dito ko nakita. Yan. Kaya mo si Rico, nagpakita oh.
Here tayo.
Hmm, dito nagpakita oh. Diyan oh. Yan, dito, dito, dito. Yan, dito.
Here tayo.
Yan na, nakita ko. Para sa akin talaga to. Bye-bye. Dito ah. Palabas na ako, nakapakita. Yun oh. Yun, sa babae. Okay. Salamat. Pakita uli. Sa kitchen ko to natanggal. God bless. Kita uli. God bless po. Bye-bye. Sharing lang ha. May sa taga-bulag din. No. Ang tagal, ilang linggo. Siguro ko mga uh, pangatlong linggo na. Nawala. Okay, magkasama-sama na ulit sila. Ayan na. Ilalagay natin yan. Yun, lalagyan natin dito. Dali lang. Walang mabibidyo. Okay, lalagyan natin dito. Welcome back. Uh, natin sa may uh, San Benito, tabi ng Paswerte, protection. Okay, ayan na siya. Ito na. Kasama na. Ayan. Nagbe-blur. Ayan, welcome back. Galing. Buhay na buhay sila. Bye-bye. For sharing lang. Buhay na buhay ang mga gamit natin. Ayan. Okay.
Ayan na. Oh, pakita ka. Parang siyang tumigas. Ang tigas niya, oh. Parang siya naging bato. Ayan. Pero buto siya. So, parang siya naging bato. Ayaw mo pakita, oh. Picture natin. Diba? Kasi parang siya may mata, eh. Ayan, oh. Parang nyugnyugan. Ayan. Ayan, luminaw na. Hindi siya perfect na bilog. Ano. Parang siya naging bato. Nagbe-blurred. Hmm, parang siya naging bato. Nagbe-blurred talaga ang kuwan, no? Umaagaw. Umaagaw sa camera. Lumalabo. Ayan. Ayan ang itsura niya, oh. Hindi bilog na bilog. Tatago ko to. Ayan. Nagbe-blurred talaga. Ayaw mo pakita, oh. Hmm. Ayaw, oh. Malabo. Ayan. Okay. Ayan. God bless. Bihira kasi makakuha nito. Ito, hindi bilog na bilog. Ang iba, ito, hindi, oh. Parang bato na siya. Tatago natin. Lagay ko dito pala. Lalagay ko dito. Sasama ko. Ayun lang, walang magbibideo. Sinama ko dito sa sa may kuan, bato sa kidney o bato sa bato. Dalawa sila. Uh, ito naman buto, buto ng saging. Yan, oh, kainin uli natin, baka mayroon pa. Kasi bihira po magkaroon ng bihira magkaroon ng buto. Yan. Um. Wala na nga. Wala na. Hmm. Wala na akong makita nito. Okay. Ayan, kumakain naman tayo ng saba. Ilan naman tayong nakita ng nakitaan ng buto niya. Hmm, ayun, kagat ko. Ayan. Ayan. Hmm. Kagat ko. Kaya mamaya tingnan natin kung buto yan, buto, ang laki.
Bihira kasi yung makakuha tayo ng buto sa saba. Hmm, saba yan ha. Hindi butuhan yan, saba. Ayan, saba yan. Ayan, saba yan, saba. Yan buto, oh. Isa lang oh. Ah, ito, tinatago ko si pampaswerte. Linisan natin. Dali lang ha, linisan ko ha. Ginagawa ko pampaswerte ito, ang buto ng saging. Ayun, nahulog. Yun oh. Natin natin. Ah, kasi bihira to. Bihira tayo makakuha ng buto sa saba. Tsaka malaki. Ang itsura niya parang nyug-nyugan. Ayan, nyug-nyugan. Parang nyug. Ang buto niya. Kaya, kaya ito, tinatago ko. Nakakuha na ako nito mga nyug-nyugan siya. <coughs> Siguro ko mga apat o lima na nakuha ko nito. Tinatago ko po siya guys para pampaswerte na rin. Isasama ko ito dito sa na di, ay hindi kasya. Ah, dito oh, sa may ano ba to? Sa may bato. Bato sa kidney ni Sir. Ah, Sir Rico. Sasama ko kasi po niya. Pula, para pula itim. Ayan na siya. Ah, parang kambal ah. Ganda ah. Blurred ah. Ganda siya kasi pahaba. Ganda, parang bato na. Parang naging bato na siya, matigas. Ayan, parang pa siya, oh, ayan oh. Parang may mata o nyug-nyugan. Ayan, parang nyug-nyugan na itsura niya. Mapicturan, may natin ilaw. Ang labo eh. Ayan, oh, lumalabo, nagbe-blurred eh. Ayan, oh, itsura niya parang nagiging nyug-nyugan na. Hirap, madali lang. Tayo ng isa. Susubok pa tayo isa kung mayroon pang buto to. Kasi bihira po makakuha ng may buto. Kaya susubok ulit tayo ng isa. Ito medyo mal ito medyo malambot. Saka malaki. Ayan, dali lang ha.
Ayan, susubok ulit tayo ng isa. Dahil nakakuha tayo ng kuwan, baka mayroon pa. Kasi yung buto nito guys, ah, bihira. Saba talaga yan, saba. Bihira may buto. Susubok ulit tayo. Mm-hmm. Tamis. Shout out paring Noel Del Rosario, salamat, salamat sa pagbigay ng saging na saba. Sarap. Nakakuha pa ako ng buto. Mm. Mm. Meron pa isa. Mm. Walang cut yan na walang cut. Mm. Diba, oh? Tinatago ko kasi ito kasi bihira may buto. Ito ah. Lagay ko dito ah. Ah, lagay ko ah. Dinikit ko lang. Tama na. Wala na, isa lang. Mm. Dali lang, hugasan ko ah. O, saka ko stop. Mm. Hugasan. Okay guys, na nakuha ko na, nalinisan. Ayan. Buto, napakita ko. Ayan na guys. Inugasan ko, ayan oh. Ayan, dito naman natin picturean. Ayan, nag-blurred eh. Ayan ang buto niya, pagkabuto. Para siyang, parang tawag doon, parang nyug-nyugan na maliit, na may mata. Isang mata. Ayan. Bihira po makakuha ng ganyan sa saba. Ayan, ayan buto. Dalawa na po nakuha natin. Tapos, ilalagay na ulit natin dito. Ayan, isama na ulit natin. Ayan, dito, dito. Dali lang. Hindi ko mailagay. Dali lang ha. Okay na, ilagay ko na. Tatlo na sila dyan. Dalawa. Ay, mag-blurred oh. Ayan, dalawa ng buto ng saba. Isa, tig-isa lang talaga nakuha. Ito mamaya kainin natin. Dadalhin ko sa bahay. Titingnan ko kung makakuha pa ako ng buto. Yan, dalawa. Yan na, dalawa. Dalawa na sila dyan. Bali, dalawang buto ng saba. Saka isang bato sa kidney. Buto at saka bato. Yan. Nagawa natin pampaswerte mga yan. Okay, God bless po.
For sharing lang po at sa mga naniniwala lang po ah. Kasi bihira, pag bihira po makakuha, yan, may mga bertod po yan. Kaya pag nakakuha kayo ng kakaiba, tago nyo lang at alagaan. God bless po. Salamat sa uh, mga kabelievers natin at mga naging order. Tambay tayo ngayon sa shop. Ayan. Ayan. Waiting, pupunta raw si sir, papagupit. Kagupit lang ng Sabado. God bless po. Bye-bye. Yan na po.